Nakatutuwang tingnan ang mga taong sa panahon ng materialistikong daigdig ay may panahon pa rin sa pagrerelihiyon. Nagsisimba, sumasamba, prayer meeting, worship, ano man ang tawag doon. Okay lang na mahirapan, maulanan, magkasakit, at kung ano-ano pa. Ang importante ay magawa nila yung inaakala nilang tama sa kanilang pagrerelihiyon. Katakot-takot na sakripisyo. May penitensya pa, donasyon sa simbahan, tulong sa nangangailangan, at napakarami pang iba. Pangunahin sa kanila ang relihiyon at ang kanilang espiritualidad. Relasyon sa Diyos, kay Lord, kay Jesus. Nakakainggit ang mga taong ito para sa kagaya ko na tamad at walang gana sa ganitong mga bagay. Pag nakikita ko nga sila, parang napakalapit nila sa Diyos at parang alam nila ang daan sa kaligtasan papunta po sa kalangitan. Kapag ginawa ko rin ba ang mga yan ay okay na? Yung tipong okay na ako kay Lord, sa bagay ay makikita naman niya halimbawa yung magiging sakripisyo ko. Baka sa langit ay makakapasok na rin ako, sabi nga ay maliligtas din. O, o baka naman kaya ay may katotohanan ang itinuturo ng I N C na hindi ganon ang paraan. Na hindi porke nagsiserve ka daw kay Lord ay okay na. Pakabait ka, praise Him always, yung relasyon mo sa Kanya ay pagbutihin mo, gawin mo yung mga dapat at alam mo na dapat mong gawin at masaya ka doon, tatanggapin ka ni Lord. Sabi ng I N C ay hindi nga ganon na kailangan mong alamin at sundin yung mga batas niya sa pagrerelihiyon na pagdating sa mga batas na ito ay sinasabi nila na napakahigpit daw ng Diyos na kapag hindi mo ginawa ay mababaliwala yung mga pagsiserve mo sa Kanya. Tama kaya ang I N C?
Bato, bato sa langit, ang tamaan, huwag magalit.
Pagre-relihiyon, ano ba ito? Bukang bibig ito ng mga tao, lalo na ng mga relihiyoso, siyempre, yung mga taong bukang bibig din ang pangalan ni Lord at ni Jesus. Isa yata ang terminong ito sa gamit na gamit. Di lang yun, ito ang laman ng mga debate nitong mga mangangaral at tagasunod na iisang Biblia naman ang ginagamit pero magtataka ka kung bakit iba-iba ang sinasabi, iba ang, iba-iba ang itinuturo. Kagaya nito, may narinig ako na hindi na raw kailangan na may relihiyong kinaaniban, basta ikaw naman ay kumikilala at sumusunod naman sa Diyos. Nasa puso mo siya, nasa buhay mo, ang mahalaga raw ay yung hindi mo siya nakakalimutan, yung lagi mo siyang naaalala at syempre tinatawagan. Yung ikaw daw ay may personal na relasyon sa Kanya, yun daw ang mahalaga. Sa kabilang banda naman may nagsasabi na kailangan na may relihiyon kang kinaaaniban para makasigurado ka na makararating ka sa langit. Usapang relihiyon pa lang yan. Hindi pa kasama sa usapang yan yung alin ba ang tunay na relihiyon.
Yan yung tanong na yan, yung kulang na lang ay magrayot ang mga relihiyong ito at makalimutan na Biblia ang hawak nila. Ano nga ba ang pagre-relihiyon? Yung salitang relihiyon mismo, ano ba ang ibig sabihin niyan? Sa aking naaalala ay galing ang salitang yan sa salitang Latin na religare, na ang ibig sabihin ay to bind back sa English. Sa Tagalog, magbalik, manumbalik, bumalik sa Diyos, kaya relihiyon, reunite, reconnect mo daw yung relasyon mo sa lumalang sa'yo. Kung bakit? Eh sa dahilang alam naman natin eh, na tayo ay nahiwalay sa Diyos. Kailan? Nung tayo ay nagkasala, kagaya ng nababasa ninyo at mababasa po ninyo sa mga Biblia po ninyo. Ang masakit, eh tayo eh hinatulan ng kamatayan eh, dahil yun ang kabayaran ng kasalanang nagawa po natin, di po ba? Lilitaw na kung ayaw ng tao na mamatay o maparusahan sa impyerno, ay kailangan niya na magbalik sa Diyos para siya ay mapatawad. Yun pala ang function o layunin ng relihiyon. Kaya pag sinabing pagre-relihiyon ay pag-e-effort dapat ng tao na mapatawad sa kasalanan at huwag maparusahan sa impyerno. Kaya nga, di ba, nakatutuwa na marami pa rin sa mga tao talaga ngayon ang gumagawa ng pagre-relihiyon dahil nauunawaan nila na kailangan ito, importante ito, at importante na makasama si Lord sa heaven at hindi maghirap sa impyerno. Ang tanong siyempre ay, sino ba ang dapat masunod sa pagre-relihiyon? Kung iisipin po natin ah, sa dami ng nagre-relihiyon ngayon, ang gusto ba o batas ng Diyos ang dapat masunod tungkol dito? O baka naman uh, bahala na ang tao na mag-design ng sarili niyang paraan para magbalik sa Diyos at tanggapin niya? Paano yung nagsasabi na di na kailangan, na may relihiyon ka, na kinabibilangan, basta't naniniwala ka sa Kanya? Pwede ba yun? Ganito ba? Ganun ba ang batas ng Diyos? Kasi pag pinagpilitan ng tao yun, ay lilitaw para sa akin ha, na ang tao ang nasusunod at masusunod sa pagre-relihiyon at hindi ang Diyos. Samantalang kung iisipin, ang Diyos ang nakaalam kung paano makababalik sa Kanya ang tao mula sa pagiging sinner o makasalanan at hindi tayo na nagkasala. Ang Diyos ang dapat na magbigay ng mga kondisyon o tuntunin, regulation, kung paano gagawin ng tao ang pagre-relihiyon na tatanggapin niya. Parang ganito, medyo isimplify po natin. Gustong makipag-reconcile sa'yo ng kaibigan mo o kakilala mo na nakagawa sa'yo ng kasalanan o magrabyado sa'yo. Siyempre, nagdamdam ka. Di ba ikaw ang magbibigay ng kondisyon o paraan kung paano ka masasatisfy at tanggapin mo ang balak niyang reconciliation? Hindi siya. Naniniwala ako na ganyan din ang alam nyo na nararapat. Parang yung nag-a-apply din ng trabaho. Di ba may ibibigay sa kanya na list of requirements na dapat niyang masatisfy bago siya tanggapin bilang empleyado?
Wala akong alam na nag-apply ng trabaho na siya ang nasunod sa kung ano ba ang dapat niyang isubmit o dapat niyang gawin na requirement. Alamin nga natin una, gusto ba ng Diyos na yung mga taong nagkasala sa Kanya ay magbalik sa Kanya? Bumalik sa Kanya, magreligare, magrelihiyon. Di ba nakasulat po sa Biblia po ninyo? Wala naman yatang kukontra sa nakalagay doon na mababasa na gaano man kalaki ang kasalanan ng tao ay tatanggapin niya. So welcome sa Kanya. Pero siya ang masusunod sa kung paano gagawin ng tao, di ba? Hindi ang tao ang binigyan niya ng karapatan na mag-set ng kondisyon. Kung kayo ay susunod, di ba yun ang sabi niya? May susundin ng tao at ang nagbigay ng susundin ay ang Diyos mismo. Hindi po tayo. Hindi yang pastor mo, hindi yang ministro mo, hindi yang kung sino-sino sa relihiyon mo. Magbigay tayo ng ilang halimbawa na katunayang hindi po ang tao ang masusunod sa pagpili ng paraan kung paano siya makababalik sa Diyos. Ito ay batay lang po sa aking pagkakaintindi at nauunawaan ha. Ilang halimbawa lang po ito. Halimbawa, yung sa lugar o place kung saan gusto ng Diyos na sambahin siya. Nakalagay sa Biblia na sa dakong pipiliin ng Diyos. Ang pipili po ang Diyos eh. Hindi po yung sasamba sa Kanya eh. Hindi po malaya ang tao na kahit saan na lang ay doon niya sasambahin ang Diyos. Ganito pala kaselan ang Diyos. Ganito pala siya kahigpit. Hindi pala ito basta-basta lang dahil intindihin naman po natin na napakabanal ng pangalan ng Diyos para kung saan-saan na lang natin siya sambahin. Saan ba yung pipiliin ng Diyos? Nasa Biblia din po ninyo nakalagay, di po ba? Di ba doon sa paglalagyan ng pangalan niya, sa bahay niya, sa templo niya, napakahalaga po nun sa Diyos eh. Kaya nga di ba nagagalit siya kapag wasak ang bahay niya? Hindi inaayos, pinapabayaang sira. Di ba nakalagay yan sa Biblia, hinaha, hinahayaan ninyong wasak ang aking bahay. Kaya inutusan niya sila na magpunta sa bundok, magtayo ng bahay, at ang sabi niya, kalulugdan niya eh. Matutuwa siya eh. Hindi pala pwede na idadahilan natin na pwede na dyan sa sambahan natin, simbahan natin, na tayo mismo ay naiirita dahil sa hindi presentable at kahit sa panlasa natin, hindi pasado eh. Hindi pwedeng dahilan at hindi pwedeng idahilan ng pastor mo na wala, walang pampagawa dahil mahal ang mga materyales. Pagka ganyan po, hindi po natin nasusunod yung requirement sa pagrerelihiyon. Sa worship, pagdating sa offering o alay o handog, may gabay din ang Diyos dyan eh.
Di ba nakalagay na ihandog mo ang pinakamainam sa iyong pag-aari? Ano ba yung pinakamainam? Ano ba ibig sabihin nun? Kung baga sa hayop, walang sakit, kundi yung pinakamalusog, yun ang pinakamainam eh. Sa ibang bagay, hindi yung tira-tira, hindi yung latak, hindi yung sukli. May mangangaral nga galit sa sukli eh. Tao pa lang yan. Lalo naman yung tunay na Diyos, lalo naman ang tunay na Diyos na nagpapahiram po ng buhay at talino po natin at lakas at lahat-lahat na taglay po natin. Sa kasuotan, sa panahon ng worship, may batas din ba ang Diyos dyan? Di ba meron? Sambahin siya sa banal na kasuotan. Di ba ito yung pinakamainam, pinakamagandang bihis na nababagay sa panahon ng worship? Pinakamainam ba yung naka-t-shirt? Wag namang masasaktan po yung medyo tatamaan. Nakasando, naka-shorts, nakapambahay. Parang wala lang. Buti pa si Mayor, nung humarap ka, nakapostura ka. Binili mo pa sa online para presentable ka. Para makuha mo yung pabor na <laughs> hinihingi mo sa kanya. Buti pa siya, tao yun. Eh bakit naman pagharap po natin sa Diyos, eh hindi po tayo nakabihis ng maayos? Pwede rin ba na ang tao na nagre-relihiyon ay mamili? Mamili na lang ng gusto niyang susundin. At yung medyo hindi niya kursonada na requirements o utos, eh hindi niya gagawin. Hindi rin po pwede. Sapagkat nakalagay din po sa Biblia niyo, di po ba, na ang sumusunod sa kautusan at natitisod sa isa ay nagiging makasalanan sa lahat. Eh di ganun din po ang suma total nun. Kaya bow tayo eh sa mga nagsasakripisyo, sa mga nagpupumilit na magrelihiyon. Yung iba ay talaga namang walang bukang bibig kundi si Jesus. Yung mga bata naman eh, bukang bibig eh, Papa Jesus. Lahat ng ginagawa ay in the name of Jesus. How sweet pakinggan, di po ba? Pero may issue po dyan eh. Si Jesus mismo, may sinabi siya, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit. Teka muna, hindi lahat ng nagre-relihiyon, yun ang ibig sabihin. Nilinaw naman niya eh. Sino yung tatanggapin? Yung sumusunod. Hindi yung namimili ng susundin. Hindi yung siya ang nag-design ng paraan niya. Yung sumusunod sa requirements na ibinigay ng Diyos at ni Jesus. Ikaw, tayo po, sa relihiyon po natin, requirements ba ng Diyos at ni Jesus ang sinusunod? Maganda talaga yan na nagpapakabuti tayo, nagpapakabait, tumutulong sa kapwa, lalo na sa panahon ng mga kalamidad. Nakikita naman natin yung mga pangangailangan po ng kapwa natin. Hindi nakalilimot sa Diyos, napakaganda niyan. Hindi po tayo nag-iisa. Si Cornelius po sa Biblia, si Cornelio, kung babasahin natin, Eh, ang sakripisyo po niya sa pagiging mabuting tao ay talaga namang hindi matatawaran eh. Baka mapahiya tayo sa sobrang buti niya eh. Nakita ng Diyos yun, yung ginagawa niya. Pero hindi sapat eh. Sabi nga ay alaala lang, hindi konkretong basihan para tanggapin ng Diyos. Katunayan, may pinagawa sa kanya ang Diyos, di po ba? Pinapunta siya sa mga apostol para maturuan siya ng mga kaaralan ng Diyos. Yun ang requirement. Hindi sapat na mabait lang eh. Base dyan ha. At nagre-relihiyon ayon sa pamantayan po natin. Kung pwede na yung ginawa ni Cornelius, eh bakit pa siya pinapunta sa mga apostol para maturuan ng kanyang aral? Hindi rin pwede yung sumasampalataya lang, di po ba? Bakit po? Eh si Satanas po, sumasampalataya rin. Talo pa nga tayo eh. Si Satanas, pag sumampalataya, nanginginig pa eh. Di po ba nakalagay sa Biblia? Ewan ko po sa inyo kung payag po kayo na maligtas po si Satanas. Lilitaw, hindi pala biro ang pagrerelihiyon. Seryoso pala ito kung ibibase sa sagradong libro, yung mga batas ng Diyos tungkol po dito. Iilan lang yon, yung mga binanggit po natin sa itaas. Mga halimbawa lang yon. Sa I N C, may itinuturo sila na mga batas daw ng Diyos, halimbawa sa pag-aasawa. Bago siyempre yan, eh doon muna sa pagkakaroon ng kasintahan, boyfriend, girlfriend, may batas daw ang Diyos dyan eh. Sa mag-asawa mismo, halimbawa, ayaw pala ng Diyos ng diborsyo. Sa pagtatrabaho naman, sa pagiging amo o empleyado, maging sa pagtatayo ng negosyo, sa kanilang brotherhood, yung kanilang kapatiran, napakahigpit pala ng Diyos sa bagay na yan. Maging dyan sa pagboto, sa pagsunod sa gobyerno, sa pagdisiplina sa anak, tungkol sa mga rebulto, piyesta, handa sa piyesta, dinuguan, at kung ano-ano pa. Ang alam ko ay marami dyan ay ginagawa rin ng ibang relihiyon, pero sa aking nakikita ay hindi kasing higpit ng observance o pagsunod na ginagawa sa I N C. Aralin po natin ang relihiyon natin. Imbestigahan ang katuruan, challenge lang habang nakaupo ka at nagmumuni-muni, habang nag-iisa sa kung saan at pwedeng mag-isip. Baka kasi hindi naman talaga ang Diyos ang nasusunod sa pagsiserve natin sa Kanya. Minsan lang po tayo mabuhay. Sayang naman. God bless us all po, mga ginigiliw. Shoutout daw natin ang Puga, Bulacan North, ganun din sa lokal ng Bosque, Davao City mula kay Rolette Gomez. Pagbati sa lokal ng Bayan Luma, Distrito ng Cavite South mula kay Mayumi Tuazon. Binabati naman ni Carmelino Giao ang lahat daw ng kapatid sa distrito ng Greater Toronto. Shoutout kay Jayhan ng lokal ng San Carlos, Iloilo South mula kay May Ocasio. Pagbati rin sa lokal ng Darangan, Rizal East mula kay Noslen Todip. Shoutout naman kay Juby Sigi dyan sa United Arab Emirates, ganun din sa lokal ng Cabagan, Cagayan South mula kay Pascualito Modina Senior Shout out sa pamilya ni Lakay Cowboy dyan sa General Aguinaldo, Isabela South, kina Gemma, Jomalyn, Jack, Jensen at Simon. Shout out daw sa lahat ng kapatid dyan sa lokal ng Caticlan, distrito ng Aklan at sa kanilang destinado na si kapatid na Angel mula naman kay Eileen Gamay. Shout out din sa lokal ng Mantalongan, Dalaguete, Cebu mula sa mga kapatid na Adelfa, Elvira at pinakamamahal nilang ministro. Shout out sa distrito ng Zamboanga del Sur at sa lokal ng Balubo at sa destinado na si kapatid na Handil Serato at sa kanyang may bahay na si Eli Rose mula sa lokal ng Cebu City mula kay Adela Idawon. Si Cherry Manzanares naman ay shout out daw sa mga kapatid dyan sa distrito ng Taguig City, lokal ng Bagong Bayan, tulad ni na Ka Susan Carion, Ka Irene Armero, Ka Weng Cruz, Ka Eli Rose Soriano, Ka Annalisa Masayon at sa kanyang apo na si Kinex Scarlett Dorado at sa kanyang asawa na si Tereso Manzanares. Shout out sa distrito ng Misamis Occidental mula kay kapatid na Susan Ragas ng lokal ng Bunawan. Ganon din sa lokal ng Tago, distrito ng Tandag City mula kay Mel Morgades ng lokal ng Cagayan de Oro City, distrito ng Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Shout out din kay Norbert Domingo. At shout out din natin ang lokal ng Mabalacat City, distrito ng Pampanga North mula naman kay Linda Guevara. Pagbati naman sa lokal ng Tintinan, distrito ng Bohol mula kay Erico Segundo. Shout out po at pagbati mula kay Sis Herminia Giao from Toronto. Belated seventieth birthday po kay Carlito Carandang last September twenty-two, twenty twenty-three. Shout out naman kay Aizen Salvador dyan naman sa lokal ng Valenzuela, distrito ng CAMANAVA. Ganon din po sa lokal ng Panonca, distrito ng Zamboanga City mula kay Mark Louis Mataro. Shout out kay Ronald Bilawin ng distrito ng Great Lakes, lokal ng Cleveland. Shout out sa mga anak ni Domingo Bautista na sina Christine, Archie, at sa kanyang manugang na si Alvin John at sa kanyang mga pamangkin dyan sa Cavite South. Ganon din kay Rosalie de los Reyes ng lokal ng Luyang, distrito ng Kabankalan, Negros Occidental. Shout out kay Caroni Yuson family ng lokal ng Bagong Bayan at kay Augik Performance. Ganon din kay Dondon Hervasio, maging kay Mary Grace Bona dyan sa Kuwait. Shout out din kay Tess Pablo ng Olongapo, Zambales South.
At dyan sa lokal ng Visayan Village, distrito ng Davao del Norte, mula naman kay Reggie Aranes. Pinababati naman ni Norma Cada ang kanilang pastor at mga manggagawa dyan sa lokal ng Maligaya, distrito ng Caloocan North, lalo na daw sa kanilang tagapangasiwa at pangalawang tagapangasiwa at sa lahat daw ng may tungkulin. Kumusta po kayo lahat? Happy viewing po at maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.